So ayan, good morning. Nandito pala ako sa clinic dahil papapatanggal ko itong aking nunal. <laughs> Ayan. So tatanggalin ko na to. Papatanggal ko na po. So ayan, so tapos na po yung removal po ng aking nunal. So, wag po tayo masyado magsalita. Baka mabinat. <laughs> Ayan, so kailangan balik ako after 5 days. Ayan, so.
Ayan, ito na nga po pala ako pagkatapos kong matanggalan ng nunal. Ayan, kita niyo naman. Ayan, isi-share ko nga po pala sa inyo yung experience ko po nung nagpatanggal po ako ng nunal. Ayan, yung unang turok po, parang kagat lang po ng langgam, pangalawa, pangatlo at panglima. Ayan. Tapos nung mga sumunod na pong turok po ng injection, anesthesia po, hindi ko na po yan naramdaman. Mga 8 naturok po. Ayan. Tapos, ayan, hindi naman po siya masakit. Saglit lang po yan siya tinanggal. Mga 20 minutes lang po yan siya. Tapos, tinahi rin po itong aking pinagtanggalan po ng nunal. Ayan, napakagaling po ng aking doktor. Ayan, tingnan nyo naman. O, ganyan lang po yung plaster po ng aking sugat. Ayan, so sabi ng doktor, keep it dry for at least 5 days.
Ayan, dumugo. Oh my God.
Ayan.
Eh, naggatel.
At ayan po, nangangati po yung aking sugat.
<laughs>
Kaya ang gamit ko lang po is tissue. Tapos nirarab ko lang po yan siya sa gilid-gilid.
Naggatel talaga. Kumakamit.
Kasi ayaw ko po yan siya mabinat. Ayan.
Na po yung plaster niya. Oh. Ayan. Pero bukas pupunta po ako sa doktor. Oh! Parang gusto kong tignan kung nasa loob. Ayan siya. Pasilip lang ng konti. Ayan. Ah! Tatakot po akong... Ouch! Hinila ba naman yung ano, yung kumot? <laughs> Nabigla ako. Ayan ah. Konti lang papakita ko. Ayan. So lilinisin yan bukas.
Ayan, dahil natanggal po yung plaster po dito sa gilid, ayan, sisilipin ko po kung kamusta na po yung aking sugat. Ayan, okay naman po siya.
Hello, ayan. Ito na po yung update. Ayan, so kagagaling ko lang po sa clinic. Kalalabas ko lang. Ayan siya. Pinark ko lang sa mismong harapan yung sasakyan. At ayun, nilinis nila yung aking sugat. Ayan.
So, ayan oh, pwede na po siyang lilinisin. Tanggalin ko na. Tignan natin kung ano yung itsura. Pwede ko na siyang sabunan. Wow. Ito na po yung resulta ng mole removal. So, ayan. Sabunin ko na.
Ayan, so natanggal ko na po yung ano, yung plaster. Ayan oh, so sasabunan ko na. Pwede ko na yan siyang sabunin. Ayan oh. Pwede na daw siyang i-wash. Tingnan niyo oh. Ang bilis ano. Magaling na po siya. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo ang update ng aking mole removal. Ayan, so kalilinis ko lang po kanina. <laughs> Ayan, sinabunan ko na lahat-lahat kasi pwede naman na daw. Pero kahapon pwede na, pero inano ko ng linggo. Ayan, tignan na natin. Ito na po yung ano kong mole dito. Sobrang laki na kasi dito eh. Yung mole ko, ayan. So, pinatanggal ko na siya. Ayan, ito yung nakikita niyo yung dot dito sa may dito. Ayan. Wala po yan siya. Parang hindi naman yata ito magkakapeklat kasi parang kagat lang ng langgam, oh. Yung pagka ano, tinahi po yan siya. Ayan, oh. Ayan. Sa mga nagbabalak po na magpatanggal po ng ano, ng nunal, go lang po kayo. Pa-check up nyo lang po muna bago kayo magpatanggal. Ayan. So, hindi po yan siya masakit. Saka ilang araw lang po yung healing process niya. Ayan, oh. Magaling na magaling na po.
Ayan, ito na po yung picture po sa aking mukha. Tingnan nyo naman po, parang hindi po yan siya nasugatan. Tingnan nyo yung red dot po dyan. Ayan po yung tinanggal na mole. At parang kagat lang po yan siya ng langgam at hindi nyo po mahahalatang nasugatan po yan siya. Tinahi po yan. Ayan. So, sa mga nagbabalak po na magpatanggal ng nunal, ayan po, hindi po yan siya masakit. Kaya, ayan. Thank you for watching.